Bumalik ang babae na taga Shunem. Ikawalong kabanata. Kinausap ni Eliseo ang ina ng batang lalaki na kanyang binuhay. Dalhin mo ang iyong pamilya at manirahan kayo sa ibang lugar. Dahil nagpadala ang Panginoon ng Tagutom sa Israel, natatagal ng pitong taon. Kaya sinunod ng babae ang sinabi sa kanya ng lingkod ng Diyos. Umalis siya at ang pamilya niya at nanirahan sa lupain ng mga filisteo sa loob ng pitong taon. Pagkatapos ng pitong taon, bumalik siya sa Israel at pumunta sa hari para magmakaawa na ibalik sa kanya ang bahay at lupa niya. Habang pumapasok siya, nakikipag-usap pang hari kay Kehazi na katulong ni Eliseo. Sinabi ng hari, Sabihin mo sa akin ang lahat ng kamanghamanghang bagay na ginawa ni Eliseo habang ikinukwento ni Gehazi sa hari kung paano binuhay ni Eliseo ang isang batang namatay. Lumapit sa hari ang ina ng bata at nagmakaawa na maibalik ang bahay at lupa niya. Sinabi ni Gehazi, Mahal na hari, ito po ang babae at ang anak niyang binuhay ni Eliseo. Tinanong ng hari ang babae kung totoo ba ang tungkol doon at sinabi ng babae na totoo iyon. Kaya nagpatawag ang hari ng isang opisyal para tulungan ang babae. Sinabi niya sa opisyal, Tulungan mo siyang maibalik ang lahat ng nawala sa kanya, kasama ang lahat ng perang dapat kinita niya, na galing sa bukid niya, mula nang siya'y umalis hanggang ngayon. Pinatay ni Hazael si Ben Haddad. Pumunta si Eliseo sa Damascus, kung saan naroon ang may sakit na si Ben Haddad, na hari ng Arab nang mabalitaan ng hari na dumating ang lingkod ng Diyos, sinabi niya kay Hazael, Magdala ka ng regalo at salubungin mo ang lingkod ng Diyos. Sabihin mo sa kanya na tanungin ang Panginoon kung gagaling pa ako sa aking sakit. Kaya pumunta si Hazael kay Eliseo na may dalang apat na pong kamelyo na kinargahan ng pinakamagandang produkto ng Damascus bilang regalo. Pagdating niya kay Eliseo, sinabi niya, Inutusan po ako ng lingkod ninyong si Haring Benhadad ng Aram para tanungin kayo kung gagaling pa siya sa sakit niya. Sumagot si Eliseo. Sabihin mo sa kaniya na siguradong gagaling siya. Pero sinabi sa akin ng Panginoon na tiyak na mamamatay siya. Tinitigan niyang mabuti si Hazael hanggang sa nahiya ito. Pagkatapos, umiyak si Eliseo. Tinanong siya ni Hazael. Ginoo, bakit po kayo umiiyak? Sumagot siya, Dahil nalalaman ko ang masamang gagawin mo sa mga Israelita. Susunugin mo ang matatatag na lungsod. Papatayin mo ang mga binata nila sa pamamagitan ng espada. Ihahampas mo ang maliliit nilang anak. At hahatiin mo ang tiyan ng mga buntis. Sumagot si Hazael, Paano magagawa ng isang aliping katulad ko ang mga bagay na iyan? gayong ako'y isang hamak na tagasunod lang. Sumagot si Eliseo, Ipinakita sa akin ng Panginoon na magiging hari ka ng Arab. Umalis si Hazael at bumalik sa amon niya na si Haring Ben-Hadad. Tinanong siya ni Ben-Hadad, Ano ang sinabi ni Eliseo sa iyo? Sumagot si Hazael, Sinabi niya po sa akin na tiyak na kayo. Pero nang sumunod na araw, kumuha si Hazael ng makapal na tela Isinawsaw ito sa tubig at itinakip sa mukha ng hari hanggang sa mamatay ito. Kaya si Hazael ang pumalit bilang hari ng Aram. Ang paghahari ni Jehoram sa Huda Naging hari ng Huda ang anak ni Jehoshaphat na si Jehoram nang ikalimang taon ng paghahari ni Joram sa Israel. Si Joram ay anak ni Ahab. Si Jehoram ay tatlumput dalawang taong gulang nang maging hari sa Jerusalem siya tumira at naghari siya sa loob ng walong taon. Sumunod siya sa pamumuhay ng mga hari ng Israel tulad ng ginawa ng pamilya ni Ahab dahil naging asawa niya ang anak nito. Masama ang ginawa niya sa paningin ng Panginoon. Pero dahil kay David, hindi winasak ng Panginoon ang Huda dahil nangako ang Panginoon na hindi mawawalan si David ng angkan na maghahari magpakailanman ng panahon ng paghahari ni Jehoram, nagrebelde ang Edom sa Huda at pumili sila ng sarili nilang hari. Kaya pumunta si Jehoram sa Zair, dala ang lahat ng kanyang karwahe. Pinalibutan sila ng mga Edomita. Ngunit kinagabihan, sinalakay nila ang mga Edomita. Nakalusot sila at nakatakas. Pagkatapos, nagsiuwi ang mga sundalo niya sa tolda nila. Hanggang ngayon, nagre-rebelde pa rin ang Edom sa Huda. Sa panahon ding iyon, nagrebelde rin ang Libna. Ang iba pang salaysay tungkol sa paghahari ni Jehoram at ang lahat na ginawa niya at pagtatagumpay ay nakasulat sa aklat ng kasaysayan ng mga hari ng Israel. Nang mamatay si Jehoram, inilibing siya sa libingan ng mga ninuno niya sa lungsod ni David at ang anak niyang si Ahaziah ang pumalit sa kanya bilang hari ang paghahari ni Ahazaya sa Huda. Naging hari ng Huda ang anak ni Jehoram na si Ahazaya, nang ikalabing dalawang taon ng paghahari ni Joram sa Israel. Si Joram ay anak ni Ahab. Si Ahazaya ay dalawamput dalawang taong gulang nang maging hari. Sa Jerusalem siya tumira, at naghari siya sa loob ng isang taon. Ang ina niya ay si Atalia, na apo ni Haring Omri ng Israel. Sumunod siya sa pamumuhay ng pamilya ni Ahab. Masama ang ginawa niya sa paningin ng Panginoon, gaya ng ginawa ng pamilya ni Ahab, dahil ginawa niyang asawa ang isa sa kapamilya nito. Sumama si Ahaziah sa anak ni Ahab na si Joram sa pakikipaglaban kay Haring Hazael ng Aram. Nakipaglaban sila sa Ramot Gilead at nasugatan si Joram. Umuwi si Haring Joram sa lungsod ng Jezreel para magpagaling ng sugat niya. Habang naroon siya, dinalaw siya ni Haring Ahaziah ng Huda.